Ayan mga papi, ayan, ito yung aerial shot nung kung saan parte ng Laki Beach bumagsak yung drone ko. Ayan, may arrow, nilagyan ko. Buti ka mo, nung first day, nagkaroon ako ng kuha sa kanya. Kaya, ayan, mapapakita ko sa inyo kung saan parte at kung saan kinuha nung tatlong bangkero yung drone, kung saan bumagsak. Ito nga pala mga papi yung huling drone shot ko nung bago mawala yung drone ko, bago siya mawala ng signal dun sa remote control na hawak-hawak ko. Dito nga pala mga papi bumagsak yung drone ko. Ayan, buti bumagsak siya sa may gawing bundok, pero nasa right side lang siya ng Laki Beach mga papi pagka nakaharap ka sa dagat. Laking pasasalamat ko na hindi sa tubig siya bumagsak kasi kung nagkataon sa tubig siya bumagsak, ala, patay. 20K ang replacement nung pinaka-drone. Kaya laking pasasalamat ko na dito siya bumagsak. Mga papi, eto na yung time na nakuha na nung bangkero yung drone ko. At laking pasasalamat ko kasi kung hindi nakuha, talagang iyak tawa ako. Kwento ko nga pala mga papi kasi nung nag-aerial shot ako sa dalawang bangka, fishing vessel na nagpapalitan ng isda, yun yung time na nawala na ng signal yung drone ko. Kaya medyo talagang kinabahan ako nung time na yon. Pero nakita ko naman dun sa pinakahawak ko na pangontrol ng drone is nakikita ko naman na visible naman kung saan bumagsak yung drone ko. Pero nung time na yon talagang ang iniisip ko bumagsak sa dagat. Pero nung time na yon nate-trace naman kung saan yung pinaka binagsakan. Kaya nagkaroon ako ng pag-asa na hindi talaga sa dagat siya bumagsak mga papi. Nung time din na yun mga papi, binigay ko rin sa tatlong bangkero yung pinaka-remote nung drone para kako mas mabilis nilang mahanap kung saan babagsak. Kaya nung tinuturo ko kung saan bumagsak, parang lihis yung direksyon nung tinuturo ko. Yung pala, doon pala bumagsak sa right side ng bundok.
Ito na yung time mga papi na naglalakad na yung isang bangkero na nakakuha doon sa drone ko papunta sa Laki Beach mismo, doon sa may dalampasigan, kasi nag-aantay kami ron na makita ko yung drone ko kung basa o hindi. So habang naglalakad siya, yan na nga yung kuha kasi naka one hand lang siya dyan na ano, kaya medyo magulo. Minsan naka-steady, madilim, kaya hindi ko rin maano kung talagang nasa kamay niya. Pero sure ball na yan mga papi na nasa kamay niya na yan. Kaya tuwan-tuwa na ako niya kasi nakikita ko na yung signal nung ano, kasi meron kasi siyang signal na nagbe-blink yung pinaka-drone na red-green, kaya talagang sumaya na ako nung time na yan, nagkaroon na ako ng pag-asa. Eto na mga papi yung time na inabot niya na sa akin yung drone. Talagang sobrang saya ko niyan mga papi kasi nung time na talagang Ala, hindi na bumalik yung drone. Talagang ano, parang sumama yung pakiramdam ko. Pero nung time na yan, talagang napatalon kami lahat, nagpalakpakan kami lahat nila Bricks, nila Jeje, nung asawa ko kasi talagang napakasaya yan. Ayan, siya yung kumuha ng drone mga papi. Sa tuwa ko, binigyan ko siya ng 1K mga papi. Ayan, at syempre nagpasalamat ako. At nagpasalamat ulit ako ng maraming marami yan mga papi.
Masayang masaya ka, nakuha.
Sorry.
Botcha ka.
Ay, iyak na si Boss. Nahiya ako kay Jeline, bigay niya sa akin yun eh.
Pero ang boss napunta ron, no?
Oo.
Kanina nga po, madam, sabi ni Boss Peds, naku, lagot ako kay Jeline.
Awa, awa, awa.
Hindi na, hindi buo pa yung camera, oh. Buo pa yung camera, gagi, gumagana pa, kuya, tapat mo yung mukha mo!
Sabi ko sa'yo sa mga bato-bato na ano, para po kasi siyang sa bato-bato bumagsak eh.
Kuya, tapat mo sa mukha mo para makita kita! Buo pa rin talaga yung ano niya, ano.
LC nasira dun.
Bakit nakarating dun?
LC siguro. Oo, oh, inano ng hangin. Swerte ni Pedro.
Lumong-lumo na po, ano.
Pasalamat ka nakita.
Ito lang yun na. Kailangan mo nga. Low battery nga. Kaya na. Charge.
Daddy, magkano yan?
Hindi ako 500.
1,000.
Hindi ako siya 500.
1,000. Pabayaan mo na. May gasolina pa yan. Tatlo pa sila. Ikaw eh. Kinabahan ka, Daddy?
Oo, naiya ako.
Okay lang naman yung walang magagawa. Naisip ko na rin yun. Okay lang. Na-disconnect, sobrang layo na kasi, Daddy.
Sobrang layo po siguro, boss, no?
It's delikado to. Lagyan mo ng ano.
Asa drone?
Ano ba to? Ginagarahe pa yung 9, 2, 3, gar. Tara, tara, gusto ko makita
Ito na mga papi, ayan. Lahat kami nagtakbuhan. Sa sobrang tuwa namin lahat na na-recover yung drone ko. Talagang nagtatalo na kami, nagsisigawan lahat sila. Lahat sila masaya sa pagkaka-recover ng drone ko. At syempre, ako rin talagang sa sobrang tuwa ko, eh, binigyan ko ng reward yung tatlong bangkero na kinausap ko at pinakiusapan ko na baka sakali ma-recover yung drone ko.
Itong drone nandito nakapwesto.
Ayan, eto na nga mga papi, yung sinasabi ko kanina na ibinigay ko yung remote ng drone ko para madali nilang matuntun kung
Malapit po sa mga bato.
Sinaliwa namin yung ano.
saan bumagsak yung pinaka-drone ko.
Ayun.
Pero doon pala sa pagkakaturo ko kung
Buti nga po sa
Sa mga bato po ano.
saan yung
bundok.
Doon po kasi namin nakita siya, parang mga bato-bato eh.
part na bumagsak ang drone ko, hindi pala doon bumagsak. Kaya tinuturo ng bangkero, kaya sila umiba ng way kasi nga nung tiningnan nila doon sa remote kasi naka-GPS yun at
Sir, salamat po na marami. Salamat. Sir, ere pa merenda. Hindi, tanggapin niyo na to.
Ay, hindi.
doon makikita kung saan huling bumagsak yung drone ko, eh mali pala yung
Paghati-hatian niyo, kuya. Thank you, ah.
Opo.
tinuturo ko, kaya umiba sila ng way ng pagsagwan at pumunta sila doon sa may
Malakas hangin, sir, doon.
Malakas hangin, si.
parang isla sa right side ng Lucky Beach.
Malakas hangin. Oo, kaya nawala.
Buti mataas ang lipad kung hindi sa tubig bagsak.
Anong gusto mo?
Sir, bigyan mo. Kunti na lang, dalawa na lima na lang.
Hindi, may ano sila dyan, Daddy Jella. Titignan na lang natin mamaya.
Salamat.
Hindi, pagka yung ano lang yung binili, yung mismong nawala, nakalimutan ko magkano yung presyo eh. Pagka yung buo, yung 44. Pero salamat pa rin. <laughs> Nakakalungkot pa rin pagka nawala.
Kala ko naroon sila kuya.
Baby.
Nakita niyo po ba nag-blink yung ano, yung ilaw na gano'n? Yung ilaw, yung nagaganyan.
Huli na, sir. Nagpatayan eh.
Ah, nag-blink yung dalawang ilaw dito.
Dito kasi kami papunta, sir. Lumalayo, kaya dito kami pumunta.
Ah, gano'n. Ah, oo. Salamat po, sir.
Mali siya ng location na napuntahan doon. Siguro nalobat pa pag napuntahan location.
Lobat, daddy. Tignan mo, lobat. Lobat.
Buti umiilaw, tas hindi po sa tubig bumagsak.
Ah. Lobat.
Oo. Hindi, dapat yun, babalik.
Ah, sabi.
Kaya lang siguro sumabit.
Eh, hindi na nga kakayanin. Hindi na kinaya, Peds.
Baka po maling direksyon na inabalikan.
Kahit lobat siya, malayo ka na. Hindi niya na kinaya.
Hindi, mga 200 meters din po kasi yun.
Ay, kay Jaya Mayiyan, no. Joke lang, kamukha lang. <laughs> Wala.
Nalulumo na kanina eh. Buti hindi sa tubig bumagsak.
Oo. Eh, kahit tito, best na tito. Ako, paano yun? Yari ako sa tito. Yari ako kay Chili dito. Lilingon-lingon siya sa likod kung pupunta dito.
Kaya nga po hindi nagpunta agad eh.
<laughs> Nalaman.
Kaya di po.
Kala ko nagbibiro lang kanina. Kala ko prank.
Aray ka kaya to.
Hindi, ayoko, hindi na ako nagsisinungaling.
Kala ko it's a prank eh.
Lobat na.
Swerte na, di nabasa.
Hindi na kinaya, lobat.
Pero dapat babalik yun eh.
Hindi na nga kinaya. Kasi masyado na siyang malayo. Baka hindi mo napansin na nag-blink na na lobat. Na i-diretso mo pa rin. Baka gano'n na nangyari.
Lobat. Ayan na, lobat to.
Buti nagbe-blink yung ilaw.
Buti di nabasa, ano? Tsaka yung drone, di Annabelle. Oo.
Nakarating doon.
Boss, parang napaling to.
Pinahanap.
Ngayon mga papi, nung nakuha ko na yung pinaka-remote, nireview namin kung saan bumagsak at kung ano yung mga nangyari.
Hindi, tsaka
Sa tubig bumagsak.
Pero alang bakas ng kung anong nangyari doon sa drone ko kasi ang pagkakamali ko, lobat pala, hindi siya nag-appear doon sa pinaka-remote na kailangan na bumalik ng drone kasi lobat na.
Oo, ikot yung hélice niya, no eh. Panoorin natin.
Yun ang pinagtataka ko kasi once na nag-below 20 siya mga papi doon sa battery charge ng pinaka-drone is
Kinabahan talaga ako doon. Puta.
mag-give ng signal yung
Tagal namin to 30 minutes bago punta dito.
Di kasi di ba pinanonood natin ano, pabalik na eh.
pinaka-remote para ipabalikin mo na yung drone
Pabalik na siya, tapos ano napalayo.
Oo.
Di turuan.
sa pinaka-starting point niya.
Pabalik na siya eh.
Kumbaga, di siya turuan eh, no?
Hindi, merong ano yan, may function yan na
hindi mo napansin yung C.
Talo na na po.
babalik na siya.
Yan
Pagka nalo.
Pero yun, nag-record pa rin.
po sa gilid po na yun, Pamadel. Yung batuan po na yun sa pinaka dulo na yun.
Ay, tita, ano ba pa-check nga yung ano?
Talo na.
Just one.
Ilang minutes? 0.05 eh.
Ayun, yung hawak-hawak na po nila.
Ayan na yung hawak niya yan eh.
Nag-connect na ulit, boss, no?
Wala hawak, yan yung hawak niya.
Sinaglit lang tulin maglakad na na yun, no?
Kaya nga,
Naglakad lang po, madam, hanggang dun.
Kaya nga, ang bilis eh.
Bilis eh, no?
mga taga dito.
Lintsak ang kanya sa paanan eh. Ayun, no? Nahuhuli kang palaw eh.
Ito.
Ayun. Kasi parang bumagsak nga talaga siya sa mga raming bato.
Hindi, 003.
Ah, ito, nakabagsak na oh. Nakabagsak na siya oh. Oh.
Nakabagsak na pero
Diyan na kinakabahan si boss.
Ayo, kinuha na niya.
Doon na kinabahan si boss eh.
Hindi, yung pagbagsak yung isa pang record.
Ayun, eto.
Ayo, ito. Ayan.
Nailawan ano.
Oh, yun.
Ang kinuha na. Ayun ba?
<laughs> Naisip, maliwanag na pera.
Ito yun eh.
Gago.
Ayan eh, yun ang ano eh.
Ayan lang po yung napanood natin.
Ayun na, ayun na.
Ayan, ito, pabalik na nga eh. Oh.
Kaya, ganun ano. Tapos naliwanag pa ano.
Ayan.
Eri lang po yung bangkay, nandun na yun, nandun pa rin nasa gitna.
Ba't paano kayo napunta ron sa may ano?
Kaya nga.
Hindi ko nga alam eh. Ayan, pabalik na eh.
Siguro po nung hindi nyo na maano nung ginaganon-ganon nyo na kung saan mapunta.
Oh. Pabalik na eh. Oh.
Yun lang, yun ano, nawala ano, nawala yung
Di ba inaabangan mo yun
Oh.
connection ano.
Kuya Pets yung pagre-record yung pabalik?
Oo, baka po ayun kaya po ano. Kaya kung saan na napunta.